Kumusta mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda? Ako ang inyong paboritong angler at weather analyst, handang magbigay sa inyo ng pinakasariwang forecast para sa ating paboritong libangan. Ngayon, pag-uusapan natin ang forecast ng kagat ng isda para sa 18 Setyembre, 2025. Kung titingnan natin ang kasalukuyang sitwasyon, tila mayroong kakaibang hamon na naghihintay sa atin sa araw na ito. Sa araw na ito, mga kaibigan, hindi magiging madali ang pangingisda. Ngunit may mga paraan pa rin para subukan kung saan mahahanap ang ating target. Para sa mga mahilig sa sariwang tubig, ang tilapia ang isa sa mga species na madalas nating hinahanap. Kahit na may pag-ulan, maaring maging aktibo pa rin sila sa mas tahimik na bahagi ng mga lawa o ilog. Hanapin sila sa mga mababaw na bahagi, malapit sa mga halaman, or sa mga lugar na hindi masyadong naapektuhan ng malakas na agos. Gumamit ng light na pamingwit, maliit na kawil, at pain na tinapay, uod, or pellets. Ang tilapia ay mapamaraan kumagat, kaya't maging mapagpasensya. Para naman sa mga mangingisda sa dagat, kung sakali mang maging ligtas ang dagat, ang lapu-lapu o grouper ay isa sa mga target na isda. Dahil sa pagbabago ng panahon at malalakas na hangin, malamang na lumipat sila sa mas malalim na bahagi o sa mga lugar na may mga istruktura tulad ng bato o korales na magsisilbing kanlungan. Gumamit ng heavy tackle at pain na buhay na hipon, pusit o hiwa-hiwang isda. Kung kayo naman ay nagtatangkang mangisda para sa mga pelagic na species tulad ng dorado or mahi-mahi, ipinapayo ko na maging lubhang maingat. Malamang na napakadelikado ang dagat sa araw na ito para sa maliliit na bangka. Kung susubukan ninyo, hanapin sila sa offshore na bahagi, malapit sa mga lumulutang na bagay or current lines. Gamitin ang trolling na pamamaraan na may lures or pain. Ngunit muli, ang kaligtasan ay dapat unahin. Ngayon, dumako tayo sa masusing pagsusuri ng mga kondisyon. Ang panahon sa 18 Setyembre, 2025 ay magiging napakainit at mahalumigmig na may heavy thunderstorms sa araw at maulap sa gabi. Asahan ang pagitan ng 25 hanggang 31 degrees Celsius. Mayroong 65% tsansa ng ulan sa araw. Ang Pilipinas ay kasalukuyang nasa gitna ng rainy season na may 15 hanggang 22 araw ng ulan sa Setyembre.
Higit pa rito, mayroong dalawang tropical depressions na nakakaapekto sa ating bansa, ang Mirasol at Nando. Nagdudulot ito ng mababang atmospheric pressure at malalakas na hangin na may pagbugso hanggang 85 kilometro kada oras. Ang mga pagbabagong ito sa presyon ay kadalasang nagpapababa sa aktibidad ng isda na nagtutulak sa kanila na humanap ng mas malalim at mas tahimik na lugar. Ang temperatura ng tubig sa dagat ay mananatiling napakainit na may average na 28 hanggang 30 degrees Celsius sa Manila at iba pang rehiyon. Maaaring maging napakainit ito para sa ilang isda na maaaring makaapekto sa kanilang paghahanap ng pagkain. Pagdating naman sa buwan, sa 18 Setyembre, nasa waning crescent phase tayo. Ang buwan ay may 12 hanggang 13% liwanag at ito ay 26 na araw na. Malapit na tayo sa new moon sa loob ng 3 araw. Sa tradisyonal na paniniwala ng mga mangingisda, ang waning crescent ay minsan itinuturing na magandang panahon para mangisda. Ngunit sa kasalukuyang matinding lagay ng panahon, mas matimbang ang epekto ng bagyo. Ang pangkalahatang aktibidad ng isda ay inaasahang magiging mahirap o capricious. Dahil sa pabago-bagong presyon at malakas na hangin, mas magiging maingat ang isda at maghahanap ng kanlungan, kaya't maging handa sa slow bite. Base sa lahat ng datos na ito, ang pangkalahatang forecast para sa kagat ng isda sa 18 Setyembre, 2025 ay napakahirap na pangingisda. Ito ay dahil sa matinding pag-ulan, malalakas na hangin, at ang presensya ng tropical depressions na Mirasol at Nando na nagpapababa sa atmospheric pressure at nagdudulot ng malaking pagbabago sa kapaligiran ng isda. Kaya't mga kaibigan, tandaan, ang kaligtasan ang laging unahin. Kung may bagyo, manatili sa ligtas na lugar. Sana'y makatulong ang forecast na ito sa inyong pagpaplano. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa inyong mga kasama sa pangingisda. Ano ang inyong mga plano para sa araw na ito? Mayroon ba kayong mga tips o obserbasyon na gusto nyong ibahagi? Ikomento lang sa ibaba. Ni hvosta ni cheshui, mga kaibigan, at hanggang sa susunod na forecast.